Lori, okay ka lang dyan, be? No, grabe ang ulan ngayon. May bagyo kaya? Sobrang lakas ng ulan, no?
Meron nga. Pero sa umaga maaraw.
Naku, babahain na naman ng Pilipinas. Oh, naku, ito. Baha na yan dyan, no? Tingnan mo yung kalsada. Ay, naku. Tag-ulan na talaga, mga dear. Kaya dapat lagi may dalang, ano, jacket, extra sapatos, tsinelas, ganon.
Oo, magagamit na yung jacket namin. Nakatago yung jacket ngayon, magagamit na.
Grabe. Oo nga. Ay, naku, basa na yung tagiliran ko. Okay lang yan. Pauwi naman na tayo. Ang lakas ng ulan, mga besh.
Basang-basa ang sapatos ko.
Correct, my dear. Kaya kailangan mo paglabhan mo agad pag uwi ng bahay. Kaya hindi yan matulong yan. So, ingat po kayo ha pag uwi. Oy, mga riders natin dyan, mga kaibigan. Ingat po pag uwi. Ingat. Madulas ang kalsada. Huwag magmadali. Ayan na, tinalsikan kami ng ano ni Kuya, oh, tilamsik. Pero okay lang yan kasi umuulan. Yung si Kuya, kawawa naman. Okay guys, ingat po ha. Bye-bye.